Bagamat bahagya pang maluwag, unti-unti nang dumadagsa sa PITX o Parañaque Integrated Terminal Exchange ang mga pasahero na patungo ng iba't ibang probinsya para magbakasyon at magdiwang ng Pasko at Bagong Taon. Partikular na ang patungo ng ilang bahagi ng Visayas, ganun din sa Mindanao at ilang kalapit na probinsya. Ayon kay Jason Salvador, tagapagsalita ng PITX, 2.6 milyon ang inaasahang sasakay sa terminal ngayong holiday season. At mula noong nakaraang linggo, hindi na bumababa sa 100,000 ang foot traffic sa terminal araw-araw na inaasahang mas dadami pa habang papalapit ang Pasko. Sa katunayan, fully booked na ang lahat ng air-conditioned buses patungo ng Bicol sa petsang December 22 hanggang 24 at regular buses na lamang ang pwedeng ibook. Ngayong Huwebes ng umaga, nag-inspection din ng MMDA, PNP at DILG sa PITX upang matiyak ang kahandaan ng terminal, ganun din ang kaligtasan at seguridad ng mga pasahero. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.